Mga Marites, BlindItems ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit ninyong hinuula ng Daho!
Daho! Eto na.
Ito na po.
<laughs> Madali.
Nagmamadali.
<laughs> Hashtag
<laughs> Chareng.
Agad-agad.
please.
Agad-agad, sabi ko na.
PrimaDonna.
Ikaw ang una.
Ako na naman ang una. Ayan. So, ang aking pong daho ngayon ay ang hashtag PrimaDonna. Pero hindi naman po ito yung teleserye na PrimaDonna.
Oh. O, explain mo muna, ano ba ang PrimaDonna sa mundo ng showbiz?
Ah.
Okay.
Diva-diva.
Diba-dibahan,
Paantay.
ay tama, or kaya naman kailangan ako ang una, mga ganyan, di ba?
Hindi pwedeng mag-wait.
Oo, ganun. Attitude in a way.
Ano to yung ano?
Maraming demands.
Maraming demands.
Ganun.
Chona rin.
Pag sinabing chona,
Ano ba yung Chona?
Chona kasi parang term din yung attitude. Kasi nga, from the root word attitude.
oo, ate chona, oo.
Chona, attitude.
Ayan.
Layo ah.
So, ito na nga.
Attitude, chona. Oh.
Okay.
Ito na ba? Pakinggan mo na.
So, tapos na ba tayong mag-define ng
<laughs>
Baka sabihin teleserye yan
PrimaDonna?
Ah.
eh.
Oo.
Oh.
So, ayun po, hindi po ito ang teleserye na PrimaDonna.
Ano to?
Ayun na. Itong kwento ito ng dalawang aktres. Sasabihin nyo na naman.
Young? Young Junior
<laughs> Oh.
Ayun.
Senior.
Ha?
Young Junior Senior.
Basta actress.
Definitely, hindi naman senior.
Oh, Junior. Ay ano natin ang label,
Siguro mga junior.
Ah,
Oo.
oo.
bago.
Hindi naman young eh.
Ah.
Junior, okay. Hindi din bago.
Oo, hindi bago nga, ano ba?
Siguro pwede mong sabihin nasa industriya na ng mahigit isang dekada. O, yan.
Ah, yun, pwede na junior.
O, yun. Junior na nga. So, sa isang teleserye na siyempre nagte-taping, itong si actress na to, kasi nga nagpapaka-primadonna talaga siya.
Ay.
May ganun pala talaga siyang attitude, sad to say.
Ah. <laughs>
Itong isang actress naman na bahagi rin ng teleserye na to, talagang matagal pa nakabook na na hindi siya pupwede ng gantong oras.
May lakad. Meron siyang,
Oh, so, bago pa nila simulan yung taping ng teleserye, di ba may ganon, Jai, na nakaplansya na yon na oh, black off na po ito, matagal na po itong commitment, ganyan.
naka-block off na yan.
So, itong si A actress, oo.
A. A mo.
O di sige, okay lang. Na ano niya, na hindi sila maaga magte-taping, ganyan. So, nung dumating na si hapon na, in short, hapon na, nagsimula yung taping. Yun naman talaga yung binigay na schedule din. Pagdating doon ni A actress, Kahit alam niya na ang mga sequences niya ay medyo towards the end pa, yung medyo later part pa na kukuhanan, kasi ang uunahin yung isang actress na nagsabi, oo, kasi di ba ano yun eh, may tuhog-tuhog yan, di ba?
The end. Oh, yung paggabi na. Na ano. Tsaka siguro pang aga.
Oh, so itong mga eksena ni B, actress B, ang una mo lang kukuhanan sana.
B, inuna.
Dahil hindi pumayag si actress A. Sabi niya, o ano, pupunta na ako doon, yung mga scene ko muna ang unang kunan.
Yun ang demand niya.
Mm. So ang nangyari, wala nagawa si actress B. Kahit na yun ang unang, kaya na-late ang ano, in a way, ang natapos yung taping.
Wala pa ako.
Kasi parang, ano ba tawag sa ganun, Jai? Kasi meron silang sinusunod sana na sequence, no,
Black.
Blockings.
blocking, ganon.
Sequence, ano?
Ay, na-late patuloy ang lalo natapos yung taping.
No, meron day effect, meron night effect, di ba yung ganon?
Oo, ganon. Eh, nagpumilit si actress na siya una.
A, si A.
Oo. Parang hindi niya matanggap na, ang sabi ng production, siguro daw hindi matanggap ni actress A na yung taping nila na yon, parang ang nasunod si actress B dahil dun sa prior schedule niya.
Si B,
Parang ganon. Medyo nalungkot ako sa kwento na yan kasi si
Close ka ba doon sa dalawa? Sa isa?
medyo at alam ko gusto ko kasi sila pareho dahil alam ko pareho silang mabait.
Ay, Diyos ko. Alamin ko nga yung close mo.
Kaya lang nga parang ayoko na nga magbulag-bulagan. Ang dami na nagsasabi ng tungkol dito kay actress A na medyo
Para ba
Ay.
may pagka-primadonna nga raw.
Primadonna. Baka primadonna talaga ang attitude.
Eh, parang gano'n na nga.
Pero feeling ko naman kasi bago matuloy yung shooting, aware yung production sa schedules ng lahat ng artista.
Oo naman, oo.
Oo, kaya nga nasabi naman talaga. Kaya lang nung mismong araw na yon, kahit alam nila na mauunang kuhanan yung mga scene, dapat nung isa, di siya pumayag.
Dahil kasi nga meron commitment.
Ay,
Ganon.
ayun lang.
Umalis na lang siya sa actress A.
Ha? Naku, sikat siya.
Umalis na lang siya sa ano. Ah, okay.
Hanggang doon na lang, te. Kasi medyo binibigyan ko pa ng benefit of the doubt ng konti kasi mabait.
Parang kilala ko. Hindi kilala ni Diego tsaka ni Robert eh.
Pareho naman silang sikat, ha. O, yun po. O. Kaya rin.
Tama yung ano, hula ni Diego.
Hindi, mali.
Hindi, mali raw.
Okay.
<laughs>
Tama lang yung isa sa pangalan pero hindi yun. O.
Ah.
Okay. Dito po kasi mga kamarites, nasa aming studio ay ang dami na pong nanghuhula dito pa lang.
<laughs> Meron ka, Oo.
Ayan.
Kaya may
Yan, yung ito isa.
Oo. Galing mo.
tip siya.
Ito yung pumayag. Ito yung may commitment.
Ha?
Oh, yeah.
Tapos yung hindi keme, ay alam ko na,
Tayo mo.
Ah, yun.
kaibigan ko yung isa.
Di ba? Pareho natin.
Hindi ko alam kung sino yan.
Yeah.
Hindi ko sila kilala.
Oo.
Yun na. Ayun na. Oh, anyway, <laughs> sige na.
<laughs>
Binabati ko po muli. Binabati ko muli si Alan Jones dahil birthday niya sa linggo.
Happy birthday, Alan.
Okay.
Oh.
At ang aking college BFF na si Ana. Hello, hello Mars. Happy birthday. So, magkita na tayo soon. At binabati ko din si Tristan Cheng.
Sino pa?
Si Tristan, birthday niya kahapon.
Ah, si Tristan. Happy birthday, Tristan.
Hello Tristan, happy birthday.
We miss you.
You know Tristan?
Mm.
Oh, yeah.
Ah.
Hi, Trista.
<laughs>
Hindi naman, parang <laughs>
<laughs> Hindi naman kahit hindi kilala. <laughs> Nakita ko reaction dito, Jun.
As usual, may babati na naman ako. Nakalimutan ko na naman siya.
Ayan.
O sige, mamaya baka maalala ko.
O, si Katsuki.
Go!
Ikaw na mamati kay
Ayan.
Wala kasi.
Katsuki.
<laughs>
Wala kaming na ano kay Katsuki.
Oo,
Oo, di
Meron ka
Kutsuki.
ba?
ba?
Wala.
Ano ba yan? Parang ikaw meron na.
Wala pa.
Ah, wala pa pala.
Ako ah, baka press release ah.
Okay, next. <laughs>
<laughs> Okay.
Pinagsabi, ay, akin yan.
Pinagsabihan. Sa'yo yan.
Heto na nga, ang isang medyo, ano ito, tungkol sa isang sexy star na
<laughs> Of course.
Sexy star.
Si Dean.
may edad. Medyo lumalabas-labas pa rin siya sa mga sexy movies. May medyo, ano pa rin yung ganda, tsaka laki ng boobs. Yun. Eh, kaya alam may anak na yon. So, itong sexy star na to, na lumalabas-labas na talaga sa mga ano, may anak na.
Anak niya. Ah,
Kaya lang nga, eh, nagalit na yung anak. Kumbaga pinagsabihan na siya na nahihiya na sa ginagawa ng nanay.
lagi naman yun. Ah.
Na tigil-tigilan niya na yung pag... Kasi nagpapalabas pa rin siya ng boobs. Tsaka lumalabas pa rin siya sa mga, ano, mga daring sis, mapangas na kayang-kaya ni Diego gawin. Tsaka ni Robert. Yung mga <laughs> staff
Sabi ko,
<laughs>
namin dito. Oo, alam mo, hindi naman siya kagaling ang umarte doon dati. <laughs> Tsaka kaya hindi naman siya pwede maging regular sa isang drama field na mga drama-drama teleserye. Talagang umalis siya sa field na yon.
ay, magaling yan.
Tapos dumating pa sa, bumalik uli siya.
Mm.
Ay, parang alam ko na yan.
Na pagpapasexy.
Si ano ba 'to?
Alam ko na yan.
Eh, pagalitan na yata, pagsabihan ng anak na sino ba yan?
Ah, sige nga. Ah,
Tama!
Oo.
Ay!
tama!
Ang galing
Kaya
Tumpak!
ko. Alam ko yan kasi parang yun na nga, di ba?
pinagsabihan. Oo, parang, oh, sumikat nga, dahil ka bang hindi?
Sumikat to. Hey, sorry, sorry,
Oo.
Pero hindi naman masyado rin.
sorry, sorry.
Oo. Pero hindi rin masyado, pero, oo, isa
Sa grupo nila, parang isa siya sa
Ah,
sa, oo.
nakilala.
okey. Sige, naalala ko tuloy yung grupo.
Di ba?
Yeah.
Eh, siguro, eh, hopefully mabawasan. Inasam-asam yun ng anak. Eh, siyempre kung wala silang kakainin, di ba?
Eh, ano ginagawa ng Fadir?
Di ba, ano ba trabaho ng pader? Hindi man siya, oo, di ba?
Sa ano, stage play?
Ano ba sa state?
Oh, bigay na bigay na yung clue.
Oo, di ba?
Oh.
Grabe ka, Rose. Hindi man totoo yun.
Ano ba? <laughs>
Hindi.
Ayun.
Naku, hindi nila batch.
Bagong-bago naman si
Oo, hindi nila alam eh.
Oo.
Diego.
Oo.
Bagong-bago.
Ayun lang naman.
<laughs>
Sana, tumigil or what, di ba? Bawas-bawasan. Tapos ano.
Trinay naman niya, di ba, na
Oo, kaya lang hindi nga talaga eh.
Nawala nga siya eh.
kumokontra-kontrabida ng very light.
Oo, kaya lang hindi talaga ano eh.
Hindi. Ay, magaling yan.
Ay, kabatch.
Kabatch niya, no?
Kabatch.
May problema pa tayo, Diego. <laughs> Anyway, happy birthday to sa member ng Freedom Society na si Alan Chris Lardizabal.
<laughs>
Tsaka hi to Freedom Boys and to the coming member of Freedom Boys, Robert, di
Talbog.
Ay, taray.
ba?
<laughs>
Hindi.
Sino? Ano?
Grabe.
<laughs> Yes, yun lang.
Hindi yan.
Ay, bago bumati si Beshi, naalala ko na kung sino yung babatiin ko.
Ah, ayan, ayan. Diyos ko.
<laughs> Gusto ko lang mag-hello kay Gly Harlock na talagang from day one yata na nagkaroon tayo na Marites University ay nanonood siya. Nasa Spain yan. Alam mo, Jai, kilala mo to. Nami-meet mo siya before. Kasi
Sino to?
Sige.
kasamahan din namin tong writer dati. Kaya lang ngayon nasa Spain siya. At teacher siya doon. Kaya Happy Teachers Day.
Happy Teachers Month.
Sa lahat ng mga teachers, happy teachers.
Happy Teachers Day.
At meron palang pinapabati nga pala, bigla ko tuloy naalala.
Ayan, grabe ka.
Itong si Don Don, ng ating makeup artist.
Sino?
Hello daw kay Ina Froline Alindayo.
Ang haba-haba na apelyido, ha?
Alindayo. Oo, hindi, ang haba ng pangalan. Ina Froline Alindayo Gula. Hindi siya sure kung Gula o Gulya.
O gulay.
Oo, yan.
Wow.
Pinapabati ni Diego tuloy, ni Don Don Parillas dahil lagi din daw nanonood ng Marites University.
Don. Mga Marites. Ang ating sandbox girl, di ba? Si Dondo.
Yeah, si Don Don. Ayan. At saka binabati ko din po si Ate Christina Lecras. Yan. Siya yung nakiusap dun sa It's Showtime. Yan.
Yeah.
No, lagi din daw pala nanonood ng Marites University.
Hey, thank you, thank you, thank you. Maraming salamat.
Hello po. Ayan.
Okay, halika na.
Okay, si Jai.
Ay, meron pa ba si Jai?
Oh, next week na kaya.
Oo.
<laughs> Oh, ibabaan ko na lang daw niya.
<laughs>
Ibaba ko na lang yan.
<laughs>
Carry naman. Ano siya nga? Hashtag iba ang lista.
Inilista o lista?
Inilista.
Ayan, IbaAngInilista.
Ay,
Okay.
Oo, okay.
election ba to?
Hindi sa eleksyon.
<laughs>
Oo. Parang ayon sa source ko, itong si
ABN na naman?
hindi, hunk actor, yan.
Okay.
Oo. Si hunk actor na nakasabay nila sa isang event, oo, sa isang party-party. Tapos parang after ng party, actually mabait ito si hunk actor. Tapos parang after daw ng party-party, sabi nung source, parang, ay okay, maagang umescape. Maagang umescape si hunk actor. Tapos ang kwento, pag-escape daw ni hunk actor, sumakto naman na parang, ay, parang family, nung pag-uwi nila sa kanilang tahanan, sa kanilang condo unit, oo, sa kanilang condo unit, parang sabi, hay, parang ito yung damit ni hunk actor na kasama natin sa party.
Ay, kailangan. Ay! <laughs>
Sabi ganun, ito yung damit niya kasama sa party. Ang pinakaiba lang, this time, nagsombrero na si hunk actor. Oo, tapos parang ang kwento, nung, syempre nagkagulo yung mga silang magkakasama, oo, group of yung magkabarkada na reliable.
Oo, bakit?
So bakit? Ganyan, parang nakaano daw, disguise, disguise na gano'n.
Oo.
She, ganyan. Tapos, syempre, 'di ba, sa mga condo, bago ka makapasok, kung hindi ka naman tenant, maglilista ka sa ano,
Name, di ba?
Oo, of course.
ng name mo. Kasi
Nagre-register.
Just like
magre-register ka at
Oo.
Robert, condo boy
mag-iwan ka ng ID.
Oo, tama.
yan.
Oo, mag-iiwan ka ng ID. Cut to, syempre, diba, tinakbo ng mga, takbuhin mo nga para ma-confirm natin kung siya nga yun, tsaka saang unit pupunta.
Talagang nag-ano?
Very Marites.
Yes! Very Marites.
<laughs>
Saang unit pupunta, ganyan-ganyan. So, tas parang nakita may hawak na Alak eh, ganun ganon.
Ah, okay.
Yes, oo, may ako na alak. Tapos pagkaysa doon, IbaAngInilistang name.
Ah, oh, pwede rin naman.
Pero kasi syempre, tinanong ko yung sabi ko, paano iba? Baka naman talagang hindi ko ako to sinabi kong kami.
Ikaw yata yun eh. Okay.
<laughs> Ah, charing, 'di ba?
Oh.
So ang kwento, so parang sabi ko sa reliable source, te, sure ka ba na siya yun? Baka mamaya naman kasi iba talaga or same lang.
Kamukha lang.
Sabi niya, ate, 'di ba nga nagpadala na ako ng ano, ng ang tawag din sa yung mauunang darating, yung
Parang
Emissary, oh.
advance
advance party.
Advance party.
party. Nagpadala na ako ng advance party na salubungin nyo, sabayan nyo sa elevator para at least, di ba, hindi kita, kasi syempre baka magkakilala sila nung source eh.
Hindi siya ano.
Para at least hindi sila magkatagpo, ganyan, ganyan. Confirm, siya nga.
Ah.
Tapos yung pinuntahan daw, parang di umano, ito daw ay parang ano, taga-showbiz din, pero hindi, parang hindi naman, babae naman.
Babae, lalaki?
Oo.
Showbiz ba?
Ah.
Hindi atang showbiz na showbiz, kumbaga siguro parang mga dancer.
Starlet lang, oo.
Hindi, dancer siguro, ganun, oo.
Ah, okay.
Pero ang nakakaloka, etong si hunk actor, ang pagkakaalam namin lahat, eh di ba may jowa siya? May jowa. Pero may binisitang ibang keme doon sa condo na yun. So, yun.
Ah, may sideline.
So, anong clue?
Oo. Ang clue ay ano, basta ang pangalan,
Letter R?
Letter R talaga?
<laughs> basta ang pangalan niya ay ano, basta may letter A,
Letter D. Ah.
Is there a letter E?
meron,
And A-E. Is there a letter R?
O? Meron bang OU?
walang U.
Ah, wala.
K di wala.
Walang R.
Ah.
Oh, yun na. Basta mag-isip na kayo, basta may E at merong A.
May
Ay, may E tsaka Robert.
Oh.
I?
Diego?
Wala.
Ah, wala.
Walang A.
Oh, tama na. Lahat na ng alphabet bibigay natin. Hanggang doon na lang.
<laughs>
Oo, diba? Oh, batiin na natin siya. Ay, naku, parang hindi tuloy yung ano,
Ah. Oh, ano ba?
Alin?
Alin?
Beauty Derm Bataan.
Ay, sa Bataan.
Kasi daw, may mga Christmas tree lighting na daw.
Bakit?
Tsaka mala, di may...
Oh, so?
So parang eksena, hindi na sila tumanggap ng mall show.
Ah.
Correct.
Ah.
Pero tuloy na tuloy po sa October 15 sa Fisher Mall. Kasama ko po sa event na yan. Ako, ito bongga. Nandyan si Ria Atayde, si Jane Oineza, si Jessie Salvador, si Tao Reyes, si Ruru Madrid, si Vice Gov EJ Falcon kasama namin, si DJ Chacha at ang inyong lingkod, DJ Jhaiho. Sa ano po ito? Sa Upper Ground Floor Event Center ng Fisher Mall, Quezon Avenue, 3 p.m. on Sunday. So after ng radio program ko sa DWPM, diretso na po ako sa Fisher Mall. Magkalapit lang kasi.
So, ang layo mo pa naman.
Magkalapit lang, di ba? Sorry, magkalapit lang. So kita-kits tayo sa ano, grand opening ng Beauty Derm. At maraming salamat sa Premier Drip, Sir Glenn Recto. Thank you so much sa napakabongga kong ano, Celestial Drip, diba? Yes, with vitamin C na.
Hindi ko alam yun eh.
With vitamin C, Ah, sige, dadaling ko kayo minsan.
Try mo naman si ano.
Sabay-sabay tayo.
Yes. Oh.
Meron dito sa BGC.
Ayoko, baka busy ako ah.
Ay, bongga.
Ha? Ang sungit. Baka daw busy daw siya.
<laughs>
Oo. Ayan. O, tapos eto pa, syempre, maraming salamat sa ano, sa Oasis Dental Care, Doc Yaya de la Peña, Tita Nina de la Peña, thank you so much. Ang Hermes Salon sa University Tower 2, Street, Monday to Sunday, 10 a.m. to 9 p.m. Ang Baba Thai Milk Tea sa may Leon Guinto Branch La Salle. Nasa loob ang Yam O, SM Manila, SM San Lazaro, SM North, EDSA Annex, UST Dapitan, ayan. Tapos ano pa ba? Basta abang-abang.
RMS
Ito,
Ito pa oh. May
Salon.
oo nga, hindi may ipopromote ako.
listahan ako rito. Okay, sige, go!
Meron magaganap na magla-live selling ako ng Star Magic Catalog.
Okay.
Oh.
Yes, magla-live selling ako ng Star Magic Catalog. Tapos, ito na, Star Magic Catalog po na mag-live selling ako sa account ko sa DJ Jhaiho sa TikTok. October 10 po yan, 6 p.m. to 8 p.m. po yan. Bisitahin nyo lang ang aking TikTok account, DJ Jhaiho. Tapos, ila-live selling ko kasi diba hindi siya totally ni-release sa iba't ibang mga lugar.
Alin, oh. Alin?
Yung catalog, parang may mga pre-orders. Pero ito na yung time para kung gusto niyo pong bumili ng latest issue ng Star Magic Catalog, yung 30th year anniversary, mag-live po ako, pwede kayo mag-add to cart at i-deliver na mismo straight sa harap ng inyong mga tahanan.
Oh, naging issue yan catalog na yan, di ba?
Ayan. Oo. Bakit naging issue?
Oo.
Ah, yung mga ano, kung sino yung mga nakalagay dun sa listahan.
Ayun may ano, Janela.
Oo. Ayan. So, again, bisitahin niyo ako sa October 10, 6 p.m. to 8 p.m. Ayan. Sa aking account, DJ Jhaiho. Maraming salamat. Wala na ako nakalimutan, di ba?
Okay mga Marites, hula na kayo kung sino-sino yung mga dinaho namin.
Kabisado ko?
Kaya mga Marites, magbabalik pa po ang Marites University!
Marites University!
University!
Ay nako.
Yon, siya yan sa akin.
Ah, oo.
Pero dati pa yun.
Eh, talaga namang
Okay na ba yun?